Mga wecks na to, galawang kala mo may arit parang deja vu. Kasi nangyari na to dati, angas ng dating. Kaya yung ea lumalapit, lakas mang aning. Pero di mo ako maaakit, sige baby, kay Wavy Dewi galing ang gumiling. Di nag hesi, gustong gusto kapag ako kapiling. Swabet presko, kaya sa mata nila ay mainit. Parang sebo, yung dulas ng dila ko't mga titik. Panoorin mo kung paano lumago yung aking pera. Paniguradong mayaman na kapag ka nagkagera. Black 4 Gang yung kasama ko sa likod, nakadepensa. Pagkatapos maghirap, masarap ang nasa lamesa. Mga wek shit, kita mong binibasican lang. Ako ay galing sa QC, malamang balagbag. O eto FU para sa mga nakahadlang. Walang hanggang pasasalamat dyan sa nakaabang. Ngayon rekta na kasama mga kasama nung dati pa. Yung mga di naniniwala sa akin di kasali ha. Lahat ng pinakita totoo, wala dyang mahika. Malinis yung galawan, automatic parang makina. Baset niya na makulit halik bago umuwi punet. Yung mga tulag gising umagat gabi kasi kukuhain na yung pera di madumi. Lumapit di hiningi panis, ganun kalupit. O kitang kita sobrang bisa, lamon di baduy.
No mercy.
Walang tisa tisa rekta tira di partida yon. Mabilis ang dila meron tikas pare iba to. Linya di mahina mga rima aking ginanon. Mga piling siga dapat ipang siga sa apoy. Kapag bumababa ramdam mo kasi mabango amoy. Yung aura namin malamigan sa inyo pang malambot. Ilag sa mga pilingerong gunggong na mahaharot. Ba't pa nagtatakas ang galing, alam mo na yung sagot. Kahit umaga o gabi kami bebengga, walang pinipiling oras ang diskarte ng pera. Walang hintuan lahat ng mga tira ay rekta sa mga tropa na nag-aabang, kamusta repa? Kahit umaga o gabi kami bebengga, walang pinipiling oras ang diskarte ng pera. Walang hintuan lahat ng mga tira ay rekta sa mga tropa na nag-aabang, kamusta repa?
Kahit umaga o gabi kami bibengga, walang pinipiling oras ang diskarte ng pera. Walang hintuan lahat ng mga tira ay rekta sa mga tropa na nag-aabang, kamusta repa?